Nung bata kami, ganito rin ginagawa namin sa bukid. Yan po, ilalagay namin yung ano. Itik naman ito, wala kami native eh. Hindi pa magkano malaki po yung native namin naman. Tatakpan lang namin ng stainless to. Sira na po, butas na to yung stainless na to eh. Yan, tatakpan natin yan. Ganyan. Kahit hindi na natin matakpan na todo yan, pwede. Morning, morning. Yan ang lupa rito para wala singaw, mga idol. Isisingaw. Para maluto, maluto.
Ayan, no?
Ito, lalagyan lang namin ng ano, itong pinag-ano ng palay, mga idol. Dayami. Yan, dayami lang natin yan. Susunugin natin yan, mga idol. Good morning, good morning. Lang natin ito pagka nasunog na, ayan, luto na po lahat yan, mga idol. Ganyan lang yan, mga idol. Nung bata kami, ganito lang ang ginagawa namin. Luto na kagad. Ayan. Good morning.
Ayan, o. Lapit na maluto, mga idol. Ayan, o.
Ayan, o. Usok-usok lang yan. Luto na po sa loob yan, mga idol. Luto na po ito. Yan.
Luto na.
Luto na yan. Yan, oh. Sira na po kasi yung stainless na to eh. Ayan, oh. Buksan na natin yan, mga idol. Up. Yan po. Oh, yun, oh. Oh, yun. Oh, yun, oh, yun, oh. Oh, luto na.
Luto na, oh.
Ayan.
Ayan, oh.
Ganda.
Yan, oh.
Wow. Iyang mamanti-mantika na, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda niya. Ah, ang ganda. Ah, wow, wow, wow. Ang lambot.
Salamat, salamat po, Idol.
Taga Baguio pa to, oh.
Salamat po, Idol.
Kararating lang, nag-commute lang daw.
<laughs> Hindi, kasi pupunta rin po ako doon sa Pangasinan, Idol.
Oh, tumuli kayo, ay, Idol. Salamat, Idol, ha.
Opo.
Salamat, ha.
Thank you po, thank you.
Ayan.
Thank you. Sige po.
Ay, salamat, Idol. Oo. Ito, magbuburo kami. Ako yung gusto kong binuburo yung ganito. Yan, yung may dilaw. Tanggalin lang yung konting uod na yan, oh. Tapos, pagkalayo na, namasero lang daw. Ay, ito lang daw tayo magkita. Hindi pa kumain kasi na maagang maaga pa. Yan po. Sarap na buro po ito, tsaka kamatis. Ay, napakabango nito. Eh, kasi mga bata ngayon, hindi na alam yung buro-burong ganito. Kasi tayo nung panahon natin, ano, eh, nakaugalian. Pagka nakaugalian at saka napagdahanan, mga idol, talagang yun ang, kumbaga sa ano, kung nandito ka sa Pilipinas, eh, dadalhin mo na yung mga anak mo dito sa atin, yung nasa ibang bansa. Pagka, ay, ang laki ng uod. Pagka lumaki doon yung mga bata, ayaw na dito. Pero pagka dito ka lumaki sa bansa natin, pagka pumunta ka ng ibang bansa, hinahanap-hanap mo yung ano, lugar na ano mo, yan ang buburo natin. Lalagyan lang natin ng asin yan, mga idol.
Asin lang, napakasarap niya. Lagay natin sa garapon. Good morning, good morning.
Yan o, buburo si Idol ng ano, mangga.
Mangga. Ito ko yung parang may ano yan, mapait-pait sa tsaka maasim-asim yan, Rudy. Burong mangga. Lagay natin dito sa garapon.
Yan o.
Unang panahon ganyan. Mga lolo ko eh, ganito yung ginagawa nila. Lagang kamatis. Masarap niya, Rudy. Kulang ang mangga natin. Mamumulot pa tayo mamaya, no? Pero pwede na muna iburo to. Lalagyan lang ng konting asin. Yan, at saka tubig. Wala tayong tubig, Rudy. Kuha mo ng tubig. Lang natin ng tubig yan, yan. O, yun. Sasakto lang yan. Saka natin tatakpan yan. Burong mangga na yan. Masarap yan. Lagang kamatis, inihaw na dalag. Luluto tayo ng ano, mga idol, ng gandang mantika yan. Bisita, mga idol, luya. Luya muna para sa tahong. Sibuyas, bawang. Sibuyas, bawang para sa tahong. Tahong naman tayo ngayon. Nakakaawa yung nagtitinda ng kamatis. Yung pumipita. Mura ng kamatis. Tayo lang, ang daming bunga ng kamatis natin ngayon. Nasabay. Kilo, gusto ni Fred yan. Sabay na natin ang kamatis. Tabi natin ang kamatis. Kamatis at saka tahong, saka luya para sa tahong, mga idol. Sabay ng patis, mga idol. Patis. Tahong. Ano yung tahong? Lagyan natin ng pechay. Ang bango. Lagay tayo ng paminta para maanghang sa paminta, Romano. Tayo isang Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Yan, oh. Pampasarap. At nabuka na po yan. At pumunta na yung lasa sa loob. Pwede na natin lagay yung gulay at saka tubig. Nabuka na yun, nalagay na natin yung katawan ng pechay. Eh. Katawan ng pechay. Bago natin tubigin, mga idol, eh. Paano muna natin yung lasa sa loob ng tahong. Yung dahon ng pechay, mga idol. Yung dahon ng pechay. Maglagay tubig galing sa automatic, mga idol, para makahigop tayo ng sabaw. Yan. Saka natin tatakpan yan. Napakasarap niya. Ayan. Ayan. O, yun.
Kumukulo.
Oh, maluto yan, mga
Pataba na yan, ah.
Ang tahong, ano? Yung ano, yung pag wala pong tahong ganito, mga idol, magtatanim kami, tapos gagawa kami maraming buro, itlog ng buro, tsaka itlog ng, at saka burong ano, isda. Tsaka kami magtitimbang ng ano, ganda, oh. Manyaman, manyaman. Kuha ko siya na, oo na yan. Kabango. Tahong, mga idol.
Salamat po sa biyayang pinagkaloob sa amin.
Na ito, sana ay maging lakas po namin sa aming paggawa. Salamat po sa araw-araw na nandyan yung biyaya sa amin.
Amen.
Amen.
Ano po? Sa burong mangga, oh.
Dito sila Ah.
Kagagawa, pero pwede na yan, oh. Yan, oh. Pwede na yan, at saka asin.
Layo.
Yan. Wala po kami bisita, kami nila ngayon. At ang ulam namin is talapia walang kamatayan at saka tahong, ano.
Oo.
Sabi ko, yung mga boy natin, hindi dito kumain, doon sa kabila kumain. Ito, puro mangga, tsaka talapia. Masarap. May yung binigay ng taga-Bataan na ano, hindi nyo kinuha. Tuyo, tsaka ano, ginisang kamatis. Ano, tuyo.
Ito na yung kamatis.
Mundar na kagad yung buro.
Yaman.
Ano, ano? Gusto niyo yung buro, pwede, ito. Sarap nito sabaw. Kuha yung kamatis niyo, gusto niyo yung kamatis, maraming kamatis.
Kain po daw.
Yung ibang nagtatanim, tinatapon na lang sa bundok yung kamatis niya. Ano tinatapon kaya, no? Mura, no? Taong, ano?
Kaya nabibili idol. Pwede. Transportasyon.
Dalawa yung taong nito. Ah, may rice, ano?
Oo, pwede.
Tingnan mo kumain ng taong siya. Yan, no? Ayan, no? <laughs> Tinatanggal yung ano. May kusot yan, tinatanggal.
Huwag na.
Oo na. May kusot yan. Ito, wala. Eh, tignan mo, may kusot. May kusot yung parang ano. Ito, oh. Ito, ah, itong kusot na to, tinatanggal yan, oh.
Wala naman din niya.
Ha?
Laman.
Buhay ko talaga. Para talaga, no? Nakabinalabong pa si pare talaga sa tata. Kain na po, ito na po.
Wala kanyang
Petsay, ano, masarap petsay.
Pitsay.
Hmm? Kaya may tabo naman ka. Ito kamatis, oh.
Ano na? Burong mangga.
Hindi ka nagpirito ng itlog. Ganda. Kung kailan wala tayong bisita, ano?
Si Ryan.
Ulam niyo mamaya, pusit, ano? Malalagyan, tag-isa lang yun, ano? Ito baka dalawang tingin nito, baka dalawang kukunin niya. Oh, mawawalan yung isa, tag-isa kayo doon. Ang pangalan niyo?
Lexi.
Ha?
Lexi. Dok.
Ang tawag niyo sa kanya?
Dok.
Ha? Tignan mo, hindi ka man nag-aral ng, ano, doktor na doktor na tinawagan ka na ng dok.
Mamaya pasyente ko to, idol.
Sino sila? Sino? <laughs> Ang laro-laro lang. Tinatanggal nito ay yung kusot. May kusot yan, oh, ito.
Dapat ganda lang ni Boyet.
Ayan na, ha? Ito, kahit na anong kainin nito, pwede dahil dalawang gin baga pagkagabi. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning.
Kilala pa ito.